Nagtigi ang anaa sa 6 ka eskwelahan gikan sa nagkadaiyang lugar sa Soccsksargen sa Kadsagayan Street Dancing Competition sa Kalilangan Festival 2024. Nagkadaiyang kultura usab ang ilahang gipresenta, apan sa 6 nga niapil, naangkon sa James L. Chiongbian Performing Arts Guild sa Kiamba, Sarangani Province ang 500,000 pesos nga premyo human masakmit ang kadaugan. Sila sab ang gi-awardan isip Best in Costume og nakadawat og dugang premyo nga 5,000 pesos. Sumala sa mga performer, wala sila magdahom nga maangkon ang kadaugan tungod sa gamayng panahon nga ilahang gigahin sa pag-ensayo.
Bago kami nagkalilangan, preparation namin mga ilang days lang din. Not all time nga whole day jud mi nag-practice. As in napabilib na bisan ang sarili kay sa gamay nga time na kaya na mo edit ang gikan sa pagsayo na magtimpyog until sa Kalilangan.
Kumbaga, dili nimo siya maano, ma'am, nang as yes, ma'am, kay nang tawagan na ning wala ka nag-expect, ma'am, but thank you jud sa privilege nga kami nag-champion, happy.
Dako sab ang kalipay sa mga magtutudlo nga misuporta sa ilahang mga estudyante.
Nakita na ako na porsigido gyud ang mga bata. Tapos naka-experience sila og mga contest nga nag-level up pud mi dinhi sa city. Champion pud mi sa among festival sa Kiamba katulang February 14. So, ang mga bata gusto gud sila mosali diri, ma'am. Kaya actually, ma'am, pang four times na namo na naging champion sa Kalilangan po.
We cannot really say kung ano yung naramdaman, but the lahat-lahat ng mga dancers at saka choreographers namin, teachers na nandito ngayon at kahit nandoon sa paaralan ng mga estudyante namin ay masayang masaya.
Samtang gituboy sab nga second runner-up ang Kiamba National High School Performing Arts Guild og nakadawat sila og 300,000 pesos nga premyo. First runner-up sab ang Sindao Cotabato Performing Arts Guild nga gikan pa sa Cotabato City og nakadawat og premyo nga mokabat sa 400,000 pesos. Kahibaluan, mokabat sa 6 ka contestant gikan sa managlahing eskwelahan sa Soccsksargen Region ang miapil sa kompetisyon ug ang matag grupo gihatagag 170,000 pesos nga consolation prize sa LGU GenSan.
Happy Kalilangan Festival 2024!
InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News GenSan, Brigada News.